So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Andito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa love advice. At this moment of time, ang magiging topic natin is kung papaano nyo ba malalaman kung talagang mahal kayo ng isang lalaki. Okay? So mga girls, eto, napakagandang tips na naman ito para sa inyo. So kung papaano nyo ba ma-filterize kung totoo ba talagang legit ang pagmamahal sa inyo ng isang lalaki. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto nyo yung mga love advices and videos na ginagawa ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advices na maaari kong share sa inyo. So huwag na natin patagalin, ano nga ba yung mga signs na mahal ka ng isang lalaki? So number 1, ipinapakilala ka niya sa kanyang pamilya and sa kanyang mga kaibigan. Yes, oo, ganyan ng isang lalaking totoong nagmamahal. So willing siya na ipakilala ka kaagad sa kanyang magulang, okay? Especially yung kanyang magulang at sa kanyang mga kaibigan. Bakit? Para i-assure niya sa'yo na wala siyang balak saktan ka. Pagka nakilala ka na ng pamilya niya, matatakot na yan na saktan ka. Matatakot na yan na iwanan ka. Kasi possible kung gagawa siya ng pagkakamali sa'yo, maaari mong maging kakampi ang kanyang pamilya. Kasi hindi siya ito-tolerate ng kanyang pamilya kung tama ang ginagawa mo. And if mali naman yung ginagawa niya, hindi siya kukonsintihin. Kaya napakagandang puntos nito once na pinakilala ka ng isang lalaki sa kanyang pamilya at kanyang mga kaibigan, malaki yung assurance mo na totoong mahal ka ng isang lalaki. So number 2, lagi siyang nakasuporta sa iyo. Ganyan din ang ginagawa ng isang lalaking totoong nagmamahal. Sa lahat ng gusto mo, sa lahat ng pangarap mo, sa lahat ng mga gusto mong umpisan at gawin, lagi lang siyang nasa likod mo upang alalayan at suportahan ka. Sa madaling sabi, andyan lang siya para sa iyo. Okay? Kung alam niya na yan ang makapagpapasaya sa iyo, kung alam niya na yan ang ikauunlad mo, lagi lang siyang nakasuporta sa iyo. And kung mapapansin mo ang isang lalaki na ayaw niya sa mga gusto mo, sa mga pangarap mo, lagi siyang humahadlang, isa lang ang ibig sabihin niyan, sign yan na hindi siya nagmamahal. Okay? And if kabaliktaran nga, sumusuporta siya sa'yo, ibig sabihin, mahal na mahal ka niya. Okay? So number 3, lagi ka niyang pinapatawa. Ito, sign to na natural yung pagmamahal ng isang tao sa iyo. Sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng mga Nakakatawang jokes, nakakatawang mga bagay. Sa madaling sabi, lagi ka niyang pinapangiti. At pagdating naman sa iyo, hindi ganun kahirap ang magbigay ng ngiti at tawa sa kanyang mga sinasabi. Ibig sabihin lang nun, nagmamahalan kayo, mahal ka ng isang lalaki. At ang isang lalaki hindi mauubusan ng isang bagay na pwedeng makapagpasaya sa iyo kung totoo siyang nagmamahal. Hahanap at hahanap yan na kahit maliit na bagay, kung yun ang paraan upang ngumiti ka, gagawin niya. Okay? So yun yung number 3 kong sign, lagi ka niyang pinapatawa, pinapasaya. So number 4, madami siyang mga sorpresa. Kung palagi or binibigyan ka niya ng regalo, maliit man o malaki, isa yung sign na mahal ka ng isang lalaki. Kasi ang gusto niya nga, palagi kang sinusurpresa, lagi kang nagiging masaya, lagi kang nai-excite sa mga bagay-bagay at ayaw niya na lumipas ang mga okasyon, especially yung birthday mo, especially anniversary nyo, okay, yung monthsary nyo, and marami pang mga celebrations, hindi niya yan pinapalampas. Lagi siyang merong nakahandang regalo, nakahandang kung anumang bagay na makapagpasaya sa iyo. Kung ganyan ang isang lalaki, ingatan mo na kasi totoong mahal ka niyan. So yung lalaking punong-puno ng sorpresa. Number 5, palagi ka niyang pinagbibigyan. Okay? Ang isang lalaki, bago siya pumayag sa isang pabor, pinag-iisipan niya muna. Ganyan ang isang lalaki. Kung normal na tao ang kanyang kaharap, kung normal na kapwa niya ang kanyang kaharap. Pero every time, kung every time nahihingi ka ng pabor, wala pang isang minuto, umuoo na kaagad dyan, ibig sabihin, malaki yung tsansa mo sa puso niyan. Or ibig sabihin, mahal ka ng tao na yan. Kapag ka ayaw niya na humindi sa lahat ng kagustuhan mo, ayaw niya na ma-disappoint ka oras na humiling o nag-request ka sa kanya, well, mahal ka ng tao na yan. Kasi wala yang ibang inisip kundi ang mapasaya ka, kundi ang matulungan ka, kundi ang hindi ka malungkot. Okay? So, yan yung palagi ka niyang pinagbibigyan. That is also a good sign na mahal ka ng isang tao o ng isang lalaki. So, next. Ito, napakaganda nitong tips na to. At kapag ka ito, nakikita nyo sa isang lalaki, 100% mahal ka nito. Kasama ka sa lahat ng plano niya sa kanyang buhay. Okay? Ito, medyo to the highest level na talaga tong sign na to. Kapag ka nafe-feel mo na sa lahat ng mga ginagawa niya, sa lahat ng pangarap niya, sa lahat ng mga ginagawa niya upang umasenso sa kanyang buhay is kasama ka, Napaka-thankful mo o napaka-blessed mo kasi may isang taong ganyan na handa kang mahalin kasi isinasama ka niya sa lahat ng pangarap niya sa buhay, sa kanyang pag-asenso. Kung siya man is may mga plano, for example, businesses, may mga gusto siyang plano na investments, tinatanong ka niya. Okay? Tinatanong ka niya, hinihingan ka niya ng opinion about sa kanyang papasukin ganito, sa kanyang papasukin ganyan. So, ibig sabihin lang niyan, kasama ka sa mga plano niya sa kanyang buhay. Wala siyang ibang hiniling, inasam, kundi ang maging partner ka niya sa lahat ng achievement niya sa kanyang buhay. At kapag ka na-feel mo yon sa isang lalaki, pag-isipan mo ng maayos, bibihira yan. Okay? Bibihira yung mga taong ganyan. Yun lang yung mga taong lubos na nagmamahal, yung isama ka sa kanyang mga pangarap sa buhay. 7 tips. Lagi kanyang pinupuri. Okay? Ang isang totoong nagmamahal, lagi kanyang pinupuri. Lahat ng magandang bagay na ginagawa mo, kahit maliit na bagay, nakikita niyan at naa-appreciate niyan. Okay? So napaka-blessed mo rin kung may isang taong ganyan, isang taong nagmamahal sa'yo ng ganyan, na kahit yung maliliit na bagay is nakikita upang i-appreciate. Okay? So pinupuri ka niya, yung mga ugali mo, yung magagandang attitudes mo, pinupuri ka niya. And else, kung meron ka mang mga bad sides, mga bad attitude, ini-improve niya ito sa pamamagitan ng pagsasabi. Okay? Sabihin niya, pwede bang bawasan mo to kasi hindi maganda sa tao yan. Okay? So, sabihin niya minsan yung magandang approach, then isesegue niya yung magandang advice sa'yo. Okay na sana yung suot mo, kaso kailangan mo lang bawas-bawasan yung makeup mo kasi masyadong marami, masyadong overacting yung makeup. So, bawasan mo lang ng konti, maganda na yung damit mo, bawasan mo lang ng konti, and perfect na. So, yung mga ganyang comments, so napakaganda niyang approach para sa isang babae. Kung nakikita nyo na lagi kayong pinupuri at kahit paminsan-minsan binibigyan kayo ng konting comments, so pakinggan nyo yan kasi sila yung mga totoong taong nagmamahal. Ayaw niya na mayroong kapintasan na makikita, okay, sa inyo ang ibang tao. Kaya sa kanila pa lamang nagiging honest na sila, and kahit nga yung maliliit na bagay sa inyong sarili is na-appreciate nila. So lagi na kayong pinupuri ng mga yan at nagsasabi sila ng totoo. So pakinggan nyo kasi sila yung totoong taong nagmamahal sa inyo. And last, number 8, masaya siya kapag kakasama ka.
Okay? Ito, napakasimple lang naman ito and napaka-normal lang naman ito pagdating sa isang lalaki kung siya is totoong nagmamahal sa inyo. So, wala siyang sandaling malungkot. Okay? Wala siyang sandaling malungkot na tipong malulungkot siya dahil may nagawa ka. So, kahit anong gawin mo dyan na totoong mahal ka niyan, pinalalampas lang niya. Kahit saktan mo yan, kahit may magawa ka dyan na isang bagay na hindi okay sa kanya, pipilitin niya pa rin i-analyze yon at pipilitin pa rin niyang intindihin ka. Huwag lang paulit-ulit. Okay? So palagi niyo lang mapapansin na every time na magkasama kayo, natural or natural lang yung tawa, yung saya. Okay? Hindi siya nauubusan ng jokes, ng pangungulit. So, yun yung mga bagay na ginagawa ng isang taong nagmamahal sa inyo. Okay? Lagi lang masaya. At syempre ikaw, makakaramdam ka rin sa sarili mo ng saya. Okay? Kung talagang mahal mo rin yung isang lalaki na yan. Okay? So, yan lang mga kamamay ang aking mga tips na ibibigay sa inyo. Sana kahit papaano, kahit iilan, ay makatulong sa inyong buhay pag-ibig upang ma-filterize ninyo yung mga lalaki na totoong nagmamahal sa inyo. Okay? For more video and tips tungkol sa love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga advices na maaari kong i-share at kapulutan ng magagandang aral dito. Hanggang sa muli, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.